Pwede tayo matulog dito chinelas eh. <laughs>
Hmm. Yun. Damo, kala ko etchas. <laughs> Good morning sa inyo mga mata. Nito pa rin kami sa bahay Team Team sa Laguna. Santa Cruz, Laguna. Ay. Lakas si Manny Ida, oh. <laughs> Tagpala ngayon ah. Pinagpala ka ngayon ah. <laughs> Mga nakasama natin dun sa Bukana, sa Batangas. Uy, hello! Ako rin, oh. Yung ginagawa rito kala Tol Team Team eh. The Greenhouse. Oh, ito yung ano.
Hindi.
Ito yung mga ano niya, mga binibenta niya.
Naging gumulo na eh.
Yun, no.
Gawa ng gumulo na.
Ha?
Gawa ng naging uh, studio doon dati.
Ay, ito yung studio. Oo nga, no. Ayun, no, yung mga product niya, oh. Panis!
Dishwashing.
Ay, pa-reserve na ako dyan.
<laughs>
Mag-uwi ako niyan. Yan. Si Tol Team Team na gumagawa niya, naghahalo, no?
Hmm.
Ayun yung mga ano niya, panghalo niya.
Ito yung binike ni Kuya Japer. <laughs> Yung bike.
Oo nga, no.
Yung bike ko.
<laughs> Ito yung ano, legendary bike ni Team Team, oh. <laughs>
Parang yung gano'n rin ni Kuya Japer rin. <laughs> Hinahabol yung tricycle.
Ganda, ah. So, kaya hindi mo ano, nagagamit?
Ha?
Hindi mo na nagagamit yan?
Oo, minsan lang.
Ah, minsan na lang.
May bibilin.
Ah, okay.
<laughs>
Ganda, oh.
Pang team lang.
Yun, oh. Uy, si Astro Boy. <laughs>
Yan, mga
Ganda, oh. Ang daming collection.
Sa Japan. Japan, Japan lahat yan.
Yan, ito yung bagong ano niya, business niya. OxiClean. Diba? Kaka-start lang ni Tol Team, pero yung mga order, oh, grabe. Yan ang ano talaga, quality. Yan. Kung gusto niyo mag-order kay Tol Team ng ano, kung gusto niyo masubukan yung mga sabon niya, dishwashing liquid, tsaka meron panlinis ng sasakyan.
Hindi, regalo sa tropa ng pera.
Ayun, kulay blue. Ah, ito yung kanyang F B, ah, YouTube, tsaka contact. Basta yan, mga yan. <laughs> Contacts lahat yan. Yun, oh. Ito yung studio niya. Studio na pang ano, ang tawag doon?
Photoshop.
Photoshoot yan. Yung mga gamit. Pang lightning.
Doon.
Ginawa mo na niyang ano, stock room ng kanyang business. Ganda.
Naging lab na, lab.
Naging laboratory ni ano, laboratory team team.
Studio lab. <laughs>
<laughs> Pupunta kaming ano, uh, Liliw tsaka Caliraya.
Kaliraya.
Yun. Pasyal-pasyal muna kami. Go! Ang lawak ng lote dito. Ayun yung pinaka main road. Yan. Tingnan niyo yung ano nila, oh.
Grabe eh. Ang lawak. <laughs> Ang lawak oh. Ayun yung kubo, madalas tambay nila by Japer dati. Nung dito sila nagstay. Grabe yung lote, no? Ang daming pwedeng gawin dito, oh. Yun, medyo naka-wide. Wide tayo para mas makita. Ito yung pinakaminabayan nila Team Team. Pero dito siya ngayon nakatira. Yan. Sarili. Pakita natin yung harapan. O, di ba? Ang ganda ng garden nila, oh. Ang laki ng cactus, oh. Ito ang main road. Bagong Bayan, Santa Cruz. Yan. Ganda. Yun mga mata. Nantay lang namin si Tol Team Team kasi ah daddy mode. <laughs> Naglalaba. Ito muna tayo sa kanya. Bad trip yung ano, panahon. Paulan-ulan eh. Hirap gumala. Anak-anak kayo, yabang oh. Woo!
Anong oras ako naglaba?
Bago oh.
Parang ang tagal.
Hero eleven. Yes. Oh, ito yung dalawang malupit na secret weapon natin ah. <laughs> Phapsykels and Team Team. Ninang Duty and Daddy Duty. Yan oh. Si Mochi tsaka si Biggie. Ganda ng Dachshund nila oh. Balbon. Biggie! Si Mochi. <laughs> Ang cute ng ano, batik. Ano, bulaga. <laughs> Bulaga eh, no? Ganda ng kulay ng mata nito oh. Wala mo naka-contact lens eh. Mochi! Ano, may sakit ka daw. Ah. Si Biggie. Ganda rin ng kulay oh. Coffee choco. <laughs> Lawak lang kubo ni Tol Tim Tim oh. Ito dapat yung ano tol, di ba? Yung parang restaurant ba yon?
Ayan.
Ito? Plaza Merienda, no? Ganda yun, pagkatuloy yun, ano?
Ingay Hina nga Parang ang hina.
<laughs> May helicopter sa loob. Ano, tawag dito, baka hindi pantay yung mga damit.
Magaan yung ano, magaan.
Ulitin mo. Manungkit tayo ng rambutan. Meron pala dito eh. Kaso ang taas yun. Sayang yung iba nabulok na. Ayun. Tsaka santol. Ang lalaki ng puno dito. Sungkit tayong santol tsaka rambutan. Shout out pala sa mga tropa ko dyan sa Aklan, sa Caticlan. Mga bata <laughs> dyan. Tropang dagat tsaka tropang ilog. Ay, silaw ako ah. Hanap tayong panungkit. Huwag sana mahulog. Nakahanap ako ng panungkit eh. Yan. Ganyan lang. Lah. Haba nito. Hindi abot yung mga iba. Sobrang taas. Lipat tayo sa kabila. Meron dito nag-iisa eh. Tikman lang natin. Tol team! Nakakagulat naman yung walis nyo. <laughs> Tinan mo. Ito. <laughs> Ha? Yung kulay itim? Ito ba yun? <laughs> Nagulat ako. Parang buhok eh oh. <laughs> Very good. Ito pala yung pinakyaw ni Bay Japer oh. Bay Japer. Shout out. Yung walis mo. Naging mohawk na. Ayan, may nakita ko dito mas mababa. Asan na yun? Ayan. Sungkitin natin. Up. Yee! <laughs> Ito na ang rambutan. Bakit parang hindi pantay? Parang meron ako naaalala ng ganito. <laughs> Tol team. Para may ano, kahawig to.
<laughs>
Hindi pantay. Oh.
Parang madalas natin makita yun ah.
Kaya nga eh. Yung humihinga. <laughs> Rambutan. Lit pa ng isa.
Yan.
Hati kami ni Paps. <laughs> Tikman natin. Ang kulit oh, may anak siya oh. Ayun oh. <laughs> Meron pang tutubong bago ulit. <laughs> No?
Alam niyo ba kung bakit matamis yan? Masustansya yung puno namin. Maraming nakalibing eh.
Uy! <laughs> Akala ko lagi mong ano, iniihian. <laughs> Maraming nakalibing ang putik. <laughs>
<laughs> Nandyan si Hailey.
Aso!
<laughs> si, si Champ.
Aso pala. <laughs> Yan. Tikman natin. Baka lasang ano, dog food.
<laughs>
<laughs> Uy! Tumalsik. <laughs>
Malasang ano, kanton.
O, di ba makatas? <laughs>
Katas no? Mmm! Lasang may breed.
Yan, yan.
Ay!
<laughs>
<laughs> Amoy may breed ah. <laughs>
Halo-halo mixed breed yan eh. May Shih Tzu.
Crossbreed pala to ah. <laughs>
Sarap.
Mmm, tamis.
<laughs>
Ano to, nahulog?
Ha? Hindi. Sinungkit ko.
Hindi, sinungkit.
Saan?
Mm. Ayun oh. May puno dyan eh.
Ah, mababa lang.
Ang taas.
Ano?
Ayun, napanungkit yung mahaba.
Ah.
Ah, may papakita ko sa inyo yung likod namin.
Sarap.
Doon, madadaanan natin.
Lasang pedigree. <laughs>
<laughs>
Hindi, masarap, matamis.
Eh, hindi nakabili.
Lasang crossbreed. <laughs>
Yan yung mga iba't ibang variety ng ano, rambutan.
Sino matangkad?
<laughs> Andyan din si Rambo. <laughs>
Kaya pala balbon. Hmm.
May matangkad.
Sino raw mas matangkad? Mag-comment nga kayo, sino?
<laughs>
Ako alam ko kung sino.
Hello.
Yung buhok ni Paps. <laughs>
<laughs> Sabi na eh, walang lili, wala nang liliit sa akin eh. <laughs>
Height ni Paps, mga five, no?
Oh, five.
four eleven? Di ba ikaw yung four eleven?
Pero ako four eleven ako eh.
Mga five flat ka siguro.
five flat
Or ano, five one.
Sa ano siguro niya katawan kasi palapad.
Dumidilim yung ano ko. <laughs> Pero yung buhok mo, ano, four eleven niya.
<laughs>
<laughs> Up. Balik kaming studio. Studio ni Team.
Oxy Clean Studio.
Oh, ito pa rin yung walis na may buhok. <laughs> Walis.
Kalat pang dito.
Yan. Parang buhok.
Ayan, guys.
Yan.
Anong gusto nyo?
Kasi order na ako ng dishwashing liquid.
Ayun, ang mga collection.
Diretso uwi na ako mamaya pagka tapos gumala. Yan. Itong order ko, kalamansi, apple green, tsaka lemon.
Kalamansi. Lemon.
O yun, no.
Lemon.
Yan.
Uy.
Dapat naisip ko yung ano.
Yan, support natin ng ano, business ni Tol Team.
Yeah, thank you.
Bigay ba ito sa'yo si Wari?
Kay ano, kay Mama Doc mo ibigay <laughs> bayad. Kaya siya na ano,
OxiClean.
Ah, kay ano? Kay kay Tita.
kay Wawa Doc.
Ah, sige.
Magkano itong ganito?
Magkano lahat yan, Tol?
Pag
Ito, one twenty.
Ito, bale, forty isa, no?
ilang M L?
Hmm.
Ilang ano?
one liter.
one liter, yan.
Ito, three liter.
Ito, napakamura, oh. forty pesos.
Ito, twenty-five.
twenty-five.
Panlinis ng motor twenty motor.
Sa iba yan, forty-five.
Ito, dishwashing.
Doing this one.
Dami niya, no?
one liter, magkano?
forty.
forty peso.
forty pesos.
Hmm. Hindi ko mababaan kasi quality.
Kaso, ang hirap kasi nito yung ano eh.
I.
Dagdag sa ano.
Dalin.
Oo.
Sa bag. Ako, sakto lang naman kasi konti lang naman yung laman
Parang hindi niya madadala sa aeroplano.
Kasi nagdadala mo ito.
ng bag ko eh.
Hmm, hindi, bawal yung sa aeroplano eh, yung mga liquid.
Ay, oo, bawal yan pala.
forty kilo na daw yung ano niya, forty plus.
O kaya i-ano nyo, check-in nyo.
Hindi ka ba nagdadaan to sa Shopee?
Hmm.
Hindi mo siya Shopee?
Pwede yan mag, ano, mag-check-in.
Ipa-G N T na lang ito.
Pwede yan, hand carry siguro.
J N T siguro, no?
Hindi. Hand carry ba?
Hindi pwede yan carry yan. Oo.
Pagkain.
Kahit nga tubig, bawal eh.
Oo.
Oh, dapat ano, below one hundred milliliters.
Oo, oo.
Hmm.
Yung ano, mga pabango.
Yung papunta ako dito.
Ha?
Yung papunta ako dito, yung mga pabango.
Oo.
Ipaiwan.
Oo, ipapaiwan nila talaga yon pag sobrang dami.
Eh,
Magbabayad tayo ng ano, ng order natin. Doon tayo magbabayad kay Tita Doc sa mama ni Tim Tim. Siya daw ang, ang taga ano, manage ng bayad. Katukin natin. Nahiya tuloy ako. Nasa kwarto kasi. Tita Doc. Kwarto niya ang mama ni Tim Tim. Tita Doc. Doktor po kasi yung mama ni Tim Tim. Baka tulog. Nakakahiya. Wait lang ha. <laughs> Ay, sige po. Mabayad ako ng ano. Kayo po pala ang accounting. <laughs> Tatlong ano po.
Ako ang treasurer.
Ah, treasurer.
Oo.
Tatlong OxiClean ni Tim Tim. Yan.
Buo ang pera mo.
Opo, papapalit ko po muna. <laughs> Wala, wala po kasi.
Ah, sige. Wala akong susukli.
Ah, sige po. Balik po ako.
Ah, sige.
Si Tita Lena.
Hello.
Tita Doc.
Thank you.
<laughs> Ay, hindi pala akin to. <laughs> Sige po, papalit muna ako. Wala akong barya.
Yo, time check. Time check. Time check. <laughs> Alauna ng hapon. <clears throat> Pagala pa lang kami. Ngayon lang gumanda-ganda yung panahon eh. Ayan, paalam na kami. Okay. Tita Doc. Tuloy na po kami. Apo. Mama ni Team Team. Saan tayo una?
Kain muna.
Ah, kain muna. <laughs>
<laughs>
Papunta na kami sa mga aming gagalaan. Destinasyon.
Dito sa Laguna. Lahat sa
Caliraya, Liliw ano?
Ah, Liliw, Liliw, tas sunod Caliraya.
Caliraya, Liliw, Cavinti. Cavinti, ah. Tapos ano na? Dire-diretso uwi na para hindi na mapagod si Team.
Bye. Bye, tita. <laughs> Tayo.
Bye-bye po. Bye-bye.
Opo.
Para hindi na mapagod si Tol Team na ano, pag-uwi tapos hatid ulit. Dire-diretso na kami. Eh.
<laughs>
Mamaya ulit, kita-kits sa ano, sa mga destinasyon.
Regina! Regina, mag-asawa ka na!
Yeah. <laughs> Ay, si Ate Gina pala yun.
<laughs>
Sikat na sikat dito yan. <laughs> And let's go. Uy, may music. Dito tayo. Dito muna kami kakain. Pinasyal kami ni Team Team. Masarap daw dito eh. Yan. Dito rin na dinadala sila by Japer minsan pagkakain. Sa labas pa lang, grabe yung amoy. Napakabango. Yung tipong hindi ka na order ng ulam, kanin na lang. Order ng kanin.
Yo, mga mata, dito na kami sa Liliw. Liliw, Laguna. Dito kami sa church. Anong tawag sa church na to? Uy, ano to? Oh. Anong tawag sa church na to, tol?
Saint
<laughs> Liliw Church.
Saint John the Baptist.
<laughs> Liliw Cathedral.
Saint John the Baptist.
Saint John the Baptist. Ayan. Dito yung first stop namin. Pray muna kami. Wow, pray. <laughs> May ano yata eh.
Nazarena.
Meron yatang misa. Start na ng mass. Andito kami sa pinuntahan nila by Japer dito sa Liliw Church. Saint John the Baptist. <laughs> Kanya-kanya kaming vlog dito. Pupunta kami sa bilihan ng mga tsinelas. Mamimili kami ng mga tsinelas.
Ba't nga pala hindi na lang tayo dito kumain? Kanina, ano?
<laughs>
<laughs> Nakalimutan ko. May kainan nga rin pala dito.
Ano nga pala to, no? Tsinelas Capital ng Laguna.
Ah,
Itong Liliw yan. Parang sa ano, Marikina, Shoe Capital naman doon. Dito, Tsinelas Capital. Ah, durian, daming durian dito.
ang dami.
Sumingit yung nakamotor ah. Dumila yata. <laughs>
<laughs>
Ah, dito kami sa Padong na bilihan. Maganda raw dito mga quality. Yun oh. Bili tayong tsinelas. Hindi lang pala tsinelas dito, may mga sapatos din.
Alfombra. Ayun. Yung mga bag. Ayan, lipat kami ng ibang store. Hanap muna kami sa iba. Sa YouTube po. Yo, tapos na ang araw namin dito sa Liliw. Ayan, pauwi na kami. Salamat kay Tol Team sa
Yes.
Pag pa siya.
pag-asikaso sa amin.
Naliw ba kayo sa Liliw?
Siyempre, Lili, huwag mo sanang isipin.
<laughs>
Ha? <laughs> Kaya lang, wala akong nabiling tsinelas, no? Walang, ano, malalaki lahat eh.
So, sobrang dami ng mga pagpilian.
<laughs> Oo, medyo ano, pare-parehas din lahat. Pero next time baka meron akong mag- magustuhan. Pero nakabili naman ako ng paborito kong longganisa, Lucban longganisa. Ayan. Yung mga ano, mag-garlic, no?
Mm.
Garlicky, sarap.
Yung garlic na may
Diretso na kami ng terminal ng bus. Kami nila Paps, di ba?
Yes.
Diretso na tayo, no? Ayan. Sa D L T B. Yan. Pauwi na kami ng kanya-kanyang bahay. <laughs> Ako sa Pasig, sila sa sa kayo?
Back to reality.
Alabang.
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 Pa Cavite ba tama? Ah, pa Cavite. Ayan, Team Team. Siyempre, taga Laguna na.
Ang aming
Uy, ang liwanag ah. <laughs>
<laughs> Nagulat ako, ba't ang puti?
ang aming food and accommodation
Ah, food and accommodation. <laughs>
service.
Ah, ayan, kita-kita lang tayo ulit sa mga next vlog. <laughs> Bukas ko pa yata ma-upload to mamaya.
Yes.
Bahala na.
Mag-edit ka sa bus.
Ah, oo, oo, pwede, pwede. Kaya baka ano eh, baka makatulog ako. <laughs> Yun, thank you ulit.
lalagpas.
Ay, salamat ah.
Thank you.
Paps, tsaka si ano, Tol Daryl. Ayan.
Huli, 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 huli.
Ingat kayo mamaya. Ayan, kay Tol Team, syempre.
Ingat tayong lahat.
Sobrang salamat sa matanggap na, ay, matanggap.
Thank you. <laughs>
Mainit na pagtanggap sa amin sa kanilang bahay. Tsaka kay Tita Doc.
Tita Doc,
Tita Doc, thank you, thank you. Tita Lena.
miss you agad.
Miss you agad. <laughs> Dumidilim, kaya ano, maliwanag ah.
Ayun, thank you, thank you. Bye-bye.
Kaya, kaya Andrea.
Next vlog ulit.
Ingat sa biyahe!
<laughs> Ingat!
Kay Andrea.
Andy.
Ah, ay, anding pala.
Kay Andy.
Tsaka kay
Sa, sa
Ay, Toby.
Toby, ayan.
pagpayag sa kanya na mag uh, gumala.
Oo. <laughs> Salamat sa pagpayag na samahan kami ni Team Team <laughs> sa aming adventure sa Liliw.
<laughs> Oo.
Hindi na kami nakapag, ano, nakapagkaliraya. Siguro next time na lang para mahaba-habang oras.
Next time.
Gagabi na eh. Anong oras na ba?
Siguro bukas ulit.
<laughs> four forty-nine ng hapon. Yan. <laughs> Bukas ulit. Babiyahe ulit kami bukas dito.
Kasi gabi na.
<laughs> Hindi, joke lang.
Agahan, agahan niyo bukas ha. <laughs>
<laughs> Luluwas kami ulit.
Luluwas ulit.
Ano, medyo malubak yan. Yun, okay na. Bye-bye na. Bye-bye!
Bye-bye!
So weird! <laughs>